Mapagpalang hapon, mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muling bumabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Balik adventure tayo ulit, mga kapaders, pamana sa gabi. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo lang kalimutan na mag-subscribe. Pakihit na rin ang notification bell button para lagi kayong updated sa aking bawat upload, mga kapaders. Oras nga pala ngayon, alas 4:20, mga kapaders. Maya-maya alis na rin kami kasamahan ko. Mahangin-hangin, mga kapaders, dito sa amin, sa isla. Sa kapatid, nataib pa yun, mga kapaders, nalaki pa ang alon. Pakita ko sa inyo ang tabing dagat, mga kapaders, para makita nyo kung gaano kalaki ang alon dito sa isla. Ayan, mga kapaders. Ayan. Nataib pa yan. Maya-maya. Sige, laki pa ang alon na yan. Naroon yung bangka ko, kulay dilaw, mga kapaders. Medyo maliit yung bangka ko. Pang tatlo na tao lang yan, hindi kaya piling apat. At baka tayo malubog na naman. Abang mo nga may sabi pag-dive. God bless. Ingat po kayo lagi dyan. Balik adventure na naman tayo, mga kapaders, at na ito, kanuping kagad, una nagpakita. Binamano, mga kapaders. Pambenta kagad. Sana may makasamahan ito para may pambigas tayo bukas na umaga. Ngayon palang gabi ang labas ng bagyo. Nagpilit na kami lumaot kahit sa malapit laang. Hanap tayo uling isda, mga kapaders. Magandang corals ito, gasang-gasangan. At nandito may isda samaral. Pangalawang pana, mga kapaders. Pambenta na naman. Salamat, Lord. Medyo naglabo ng kaunti ang dagat, pero kita pa man kahit para paano. Ayos ito pandaradagdag. Nagpilit na kami lumaot kahit sa malapit. Kakaunti ng pangkonsumo namin kaysa maubos pa.
Uy, na ito, isdang may balbas mga kapaders. Yari ka dyan. Ginigiti ko sana kaya lang medyo napatas ang tama ng pana. Ayos man, wag lang makapunit. Dito lang kami lumaot sa banga ni Tiroy, sa may tapat ng beach, dahil malakas ang hangin ng habagat mga kapaders. Hindi pa kayang lumayo sa laot. Uy, naroon mga kapaders, kulambutan. Malaki. Nakapana si Kadabis Rico. Kwartang linaw na ito, ayos na yan. Pambigas-bigas bukas. Mga kadilin siya rin. Uy, na ito. May itlog ang corals mga kapaders. Umiitlog na ang kulambutan. Malapit na kaya ang December, tagitlogan na ng kulambutan. Nasaan na kaya naman ang paitlogan na yon? Ating hanapin. Uy, na ito mga kapaders. Kaya lang medyo maliit pa. Baka yan mga kalating kiluhan. Susungkutin ko at palayuin ko. O kaya pasuotin ko sa butas ng bato. At baka makita ng kasamahan ko, panain. Mayroon pang kinakain na danggit mga kapas itong maliit na kulambutan. At lumayas ka na. Uy, binitawhan mo pa yung kinakain mo. Sumuot ka sa butas. Hanap ulit tayo ng mga panang isda. Diyan sa parteng unahan uli. Naroon, malaking timbungan. Gitik mga kapaders. Kwartang linaw na ito, bitilya. 130 ang kilo dito sa amin. Awan ko lang po sa inyong lugar kung magkano ganitong isda. Ayos na itong pandaradagdag bukas. Hanapan pa natin ang kasamahan. Naroon timbungan, nakasuot. Lagata ka dyan. Ayos na ito. Timbungan uli mga kapaders. Isdang may balbas na naman. Ayos yung pandaradagdag. Makadili sa lamang bukas ang kahit kaunti na naman. Hanap uli. At na ito, dalawang nukos. Itong unahin kong mas malaki. Pangkalamaris mga kapaders, pang-ulam. Makakatikim lang tayo bukas ng sinabawan na ito. Sakto pati at may gulay yung aking misis na binili kahapon mga kapaders. Ayos yung panlahok dito, talbos pulang kamuti. Matagal-tagal yung lakas din na dumaan sa atin. Na ito, danggit. Uy, tumago pa mga kapaders. Kala mo hindi nakakita kagad, matago ka pa yan. Ito, danggit or balawis, kung tawag sa amin mga kapaders. Masarap itong inihaw, lalo pag uulaman ay nilagang kanggus. Hanap ulit tayo. Naroon, tunong mga kapaders. At meron pang isdang karatig. Ano kaya yun? Uy, malaking kanuping mga kapaders. Nadubol natin. Isang panaan. Ay, may pang-ulam, may pambenta pa tayo. Maraming salamat ulit Lord na marami. Ayos na ito. Kwartang linaw na bukas pag naibenta. Ngayon daw ang labas ng bagyo, baka bukas kumalma ang dagat. Baka makali tayo ng lautan.
At dito sa parteng malapit, medyo malabo ang dagat. At na ito pa mga kapaders. Nakapunit. Hamal yan, sayang yun. Hanapin natin iyon, sayang yun. At naroon may nakasuot, lapu-lapu. Ito ang kwartang linaw. Lapu-lapu mga kapaders, estimate ko dito mga 200 grams. Sigurado na ito, walang takas. Hanapin natin yung manitis. Uy, na ito yung manitis. Nakita rin kita. Diyan ko na pinatama sa parteng pisngihan mga kapaders. At sa parteng katawan, nakakapunit. Ganitong isda kaya malambot ang katawan, lalo sa parteng tiyan. Hanap ulit tayo. Naroon, isda na naman. Matampusa. Yari ka dyan. Dito muna kami una sumisid sa sabangang maliit. At mamaya doon sa sabangang malaki, malipat tayo. Araangkla muna ang bangka at hindi kayang susunudan dahil malakas ang hangin. Hanap ulit tayo. Uy, na ito mga kapaders. Tatlong manitis. Itong unahin kong mas malaki. Kanyang ralayasan yung dalawang maliit. Ito ang inuna ko at mas malaki ito. Mas matimbang pa. Aroy, mga kapunit. Ito yung isang pana ko, salbatana. Interior ng motorsiklo ang kargada. Hanap ulit tayo. Dito sa butas, naroon, nakasuot. Malaking matampusa. Ata wala ka dyan susuotan. Mababaw ang butas. Ito, kwartang linaw na ito. Malaki-laki na ito mga kapaders. Estimate ko dito mga kalahating kilohan na itong bigan. Maamo ngayon ang isda dahil didilim. Maliit na ang buwan. Sumisid kami kanina, alas 6 ng hapon. Baka bumutwa kami mga alas 10 na mga kapaders. At na ito, manitis na naman. Walang mintis. Tinisting ko rin panain sa parteng katawan, kaya lang sa katigasan ko pinatamaan, hindi sa kalambutan. 3 araw din hindi kami nakaulam ng isda. Ngayon pala ang mga kapaders. At baka mamaya pag uwi namin mag-ihaw kami ng danggit. At na ito pa, kanuping nasa buhanginan. Ito yung kanuping na nabaon sa buhangin mga kapaders. Pag sinalaan, siya ito yung kanuping na nabaon sa buhangin. Malamig na rin ang dagat mga kapaders. Ramdam na sa katawan. At na ito, malaking snapper. Hindi pa nagitik. Ginigitik ko sana mga kapaders. Piana ko na agad, baka makatakas pa. Itong malaki-laki itong pandaradagdag. Snapper na ito mga kapaders. Pasala po na ito, mga kalahating kilo na estimate ko dito. Buti na lang dito sa amin, sa isla may malaking sabangan. Kahit para paano pwedeng lumaot. Na ito pa, isda, isdang gurayan. Gitik mga kapaders. Sentido ang tama. Tinama sa pagitan ng dalawang mata. Walang laman yung paitlogan ng kulambutan. Nasaan daw kaya ang laman na iyon?
Ating hanapin, masumpungan na laang iyon. At naroon may nakasuot, malaking kanuping ito. Yari ka dyan. Pandaradagdag, kakaunti pang pangulam namin. Pwede rin itong iulam, kahit mambinta. Tayo munang umulam bago ibinta, sigurado yan. At na ito, manitis. Itong unahin ko mas malaki. Sala, hindi tinamaan. At na ito pa mga kapaders, manitis na naman. Sigurado na ito, walang takas. Sige, ikot. Pandaradagdag pambinta. Ayan mga kapaders, maahon muna kami at malipat. Na ito na mga kapaders, yung isang dive namin ni Kadabis Rico, saglit laang kami. Mahigit lang kami isang oras sa ilalim ng dagat. Malipat kami sa malaking sabangan. At andito kami sa maliit na sabangan kaya nakachamba ng kulambutan si Kadabis Rico mga kapaders, 4 na piraso. Nakasumbong man sana ako kaya lang maliit pa, hindi ko pinana. Nakairiisda man ako. Pero ayos na yun mga kapaders. At nakakulambutan si Kadabis Rico. Salamat Lord na marami. Sa kaunting oras lang namin langoy, makakadilin siya rin bukas ng kahit para paano pambigas. Sigurado na ang pangsuwak ni Tutoy bukas. Kahit suwak laang, ayos na yun. Sobrang lakas pa ngayon ng ulan. Habagat ngayon ng hangin mga kapaders dahil ngayon labas ng bagyo sabi sa balita. At baka bukas kumalma ang dagat, makapaglait ng lautan. Malabo-labo ng konti ang dagat dito. Awala sa parteng laot kung malinaw. Dito, tiyagaan lang kahit medyo malabo-labo ang dagat. Isang dipa at kalahati. Ang talas ng lingas ng flashlight natin kahit online. Kaya di kita lang ang paghanap ng isda sa bahura. Ayos man, unang dive namin ni Kadabis Rico. Nakapat ng kulambutan siya, nakaisda man ako. Ayan, turutot. Samaral mga kapas na pana ako. Kwartang linaw na yan bukas. Diyan sa kabilang sabangan, baka malagdagan pa yan. May isang dive pa tayo mga kapaders. Abang-abang na laang. Siya nga pala mga kapaders, sa gusto po niyo magpa-shoutout, comment lang po sa comment section. At sa dive 2 natin, meron tayong shoutout mga kapaders. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Pati rin po sa mga hindi skip ng ads. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. God bless. Ingat po tayong lahat.